Sorry.
Yes, yes, oo.
Pero prior to that talaga, nung nag-umpisa sila, hindi naman sila, ano, hindi, wala pa namang kanin.
Mm.
Hindi ko makalimutan yun. Laking Tondo ako eh, twenty-three years. Upa namin five hundred pesos.
Ay? five hundred pesos a month.
Oo, tapos nag-umpisa kami ng isang electric fan. Tapos from one electric fan, nagkaroon ng T V na black and white na mapapanood mo lang tuwing ano, tatayo.
Magandang hapon mga katipster. Nagbabalik po si Ka Tipster Carlo para magbigay ng kuro-kuro, makaalaman, mga kalyonagan sa buhay-buhay natin. Kailangan po natin humingi ng tulong pag tayo mga nahihirapan. Huwag po natin suluhin. Huwag tayo magmagaling. Kailangan natin kumonsulta sa mga nakakaalam. Okay mga katipster. Kape muna. Sa mainit na panahon. Hindi ko naman sinabing magaling ako. Pero kahit paano kasi, meron akong kaalaman na alam kong kahit paano makakatulong sa mga ating mga suliranin. Okay? Ngayon, ang magbablog po ako tungkol kung sino ba ang dapat nating panoorin ng mga vlogger. Napakarami na pong vlogger ngayon, mga katipster. Kung sino-sino ng mga vlogger, tinalo na yung mga artista. Sila na ngayon ang hari ng ano, pasensya, maingay yung L R T. Sila na ngayon yung hari ng entertainment. Sa totoo lang, lamang na lang mga, mga vlog ngayon eh, kumpara sa mga telebisyon. Dahil sa portability ng cellphone, ayun, madali na lang sila napapanood. Hindi tulad noon, kailangan pang magbukas ng T V para lang mapanood yung mga paborito mong palabas, palabas, artista. Ngayon di na. Cellphone na lang, panoorin mo na lang sila sa YouTube. Oh, yun, sumikat na sumikat ang mga vlogger. Ang matindi pa doon, ang laki ng kita nila. Di ba? Kumikita sila. Pinapanood na nga sila, kumikita pa sila.
Sa dami na nagsusulputang mga vlogger, mga katipster, dapat alam natin kung sino ang ating susundin, kung sino ang ating panonoorin, di ba? Especially sa mga kabataan. Hindi yung for entertainment purpose only. Entertainment purpose only. Kailangan magkaroon kayo ng, may malalaman kayo, magkakaroon kayo ng kaalaman, no? Kailangan, yung panonoodin nyo, ay, mapapaisip ko eh, may matututunan ba ako rito? Ha? Ano yung number one? Meron ba akong maradar, madaragdagan ba ang kaalaman ko rito? Napakaraming mga vlogger na nag-o-offer ng kaalaman. Ha? Katulad nila, special mention, Sir Chinkee Tan. Tapos, sila R D R, Boss R D R. Yan. Sila Ninong Ry. Yan. Marami, marami mga katipster eh, na mapupulutan tayo ng aral. No? Nandiyan yung financial, nandyan yung sa kusina, nandyan yung sa pagre-repair. Tinuturo naman nila sa atin eh. Kahit yung mga simpleng vlogger na hindi, walang, parang walang dating eh. Pero pag pinanood mo yung video nila, ay, o nga no, may natutunan ako rito ah. Ayun ang magandang panoorin mga katipster. Kundi yung kung sino-sinong mga hindi natin maintindihan kung anong mga pakana nito, mga payabang sa buhay, magmurahan. Hindi ko alam eh. Ano, ano yun? Magmurahan? Matapang ka? Matapang ka sa... Eh, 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 mga katipster, dapat um, maging mapanuri tayo sa ating mga pinapanood. Kasi, sa totoo lang, kung ano pinapanood natin, nagre-reflect sa atin yan, sa pagkatao natin. Diba? Sabihin natin na um, puro kalokohan, eh, pampatanggal stress. Eh, dapat ano, balansin natin, no? Balance, balansin natin kung ano ba talaga ang uh, may matutunan tayo, mag-i-enjoy tayo. Dapat ganun, no?
Ano ngayon eh, sa dami, sarap dito sa taas namin, malakas hangin. Parang uulan na hindi ko maintindihan. Dapat, ano tayo eh, magkaroon tayo ng wisdom. Huwag lang tayong nood ng nood. Huwag lang tayong banat ng banat. Kung anong panonoodin natin, ang mga kalokohan. Huwag tayo magpa-impluwensya sa kanila. Dapat nating maging mapanuri sa ating mga pinapanood at sa mga kaalaman. No? Social media, mga YouTube, wala rin yan. Oops. Yun. Lilipas din ang panahon. Uh, within next ten years, panibagong technology na naman. Yeah. Ay, mga katipster. Everything change. Change is inevitable. Nababahala ko sa mga kabataan kasi kung ano-ano na lang na basta napapanood nila. Kailangan tayo bilang mga nakakatanda, bilang mga magulang, kailangan suriin natin yung mga pinapanood ng ating mga anak. No? Gabayin natin yung kanilang pinanonood. Lalo na ngayon, wala naman masyadong labas eh. Hindi naman gano'n lumalabas, lumalabas yung mga yan. Ang for, form of knowledge and entertainment nila ay Facebook, cellphone. Kaya kailangan suriin natin ng maigi kung ano ba ang pinapanood nila. Kasi mga maling kaalaman na kanilang matututunan, wala na. Baka mamaya, ayun papaniwalaan nila, yung mga maling kaalaman, maling impormasyon. Kaya kailangan gabayan natin ang ating mga anak sa kanilang mga pinanonood, mga katipster. Ayan ang vlog ko ngayon, mga katipster. Sana may natutunan kayo at nagkaroon kayo ng kaalaman, no? Huwag lang tayo basta nood ng nood. Huwag lang tayo basta, sana huwag tayong gumawa lang ng prank vlog para lang kumita tayo ng pera. Hangga't maaari innovative impormasyon.
Mag-isip tayo na mag-isip ng kaalaman dahil walang katapusan ng kaalaman. Na maging mapabuti tayo. Iwasan natin ang mga uh, mga maling kaugalian. Bawasan natin ang ang mga maling impormasyon. <clears throat> Oh. Higit sa lahat, kailangan ang sistema natin mabago sa pamamagitan ng social media. Ayan ang role ng social media. Baguhin ang sistema natin. Maling nakaugalian. Mga panahon pa ni Kopong-Kopong, hindi na kailangan paulit-ulit. Ulit-ulitin natin ang Pilipinas. Oh. Bakit ang Pilipinas ay um, mahirap na bansa? Third world country. Kasi walang kaalaman eh. Hindi tinuturo. Yan mga katipster, ang aking vlog ngayon. Sana marami kayong na naintindihan, natutunan. Ha? Thank you and see you in my next vlog. Bye!